Marshall Middleton 2, isa to sa mga sinisipat ko na Bluetooth speaker. Nag-send ang Digital Walker. Pag-usapan natin. Quick unboxing lang muna at ito yung mga kasama sa loob. Mga papel na hindi naman binabasa, Type-C cable at meron din tayong strap na pwedeng ikabit. Ito na yung Middleton 2 at pagdating sa design, classic premium looks pa rin naman from Marshall. Yung gold logo nila na ang lakas makasosyal, para siyang mas malaking Emberton 3, pang big time yung looks. At available din yan in cream, ganda rin. Nasa taas lahat ng buttons, may knob for media controls, at may LED indicator din dyan for battery, volume, tsaka bass and treble adjustment. Isa sa mga best features dito yung 30 hours plus na playtime. Ang tagal nun para sa ganitong size ng speaker, pang magdamagan, tapos 20 minutes of charging can give us up to 5 hours of playtime din. At pwede nga rin palang gawing power bank kung sakaling mauna pang malobat yung phone mo. IP67 rated na rin, so safe naman kung mabasa-basa. Papatugtog ka malapit sa pool or sa tabing dagat, okay lang naman. Madali lang ding i-pair sa phones natin. May dedicated pairing button din kasi. Tapos meron din silang application for firmware updates, equalizer, battery preservation, at iba pa. Good sounding speaker din, malinaw yung mids and highs, klaro yung vocals, at yung bass naman may sipa din at malinis, hindi siya yung basag na tunog. Hindi naman ako expert dito pero tingin ko magugustuhan ng marami at kung sakaling hindi, eh pwede rin naman natin yung i-adjust sa app at meron din tayong bass and treble adjustment buttons dito sa may speaker mismo. Pagdating sa lakas, hindi lang to pang kwarto, pwedeng pwede kahit sa living room ipwesto. Malakas talaga, so hindi ko rin sinasagad yung volume para hindi rin tayo makabulabog. Hindi ko pa naman to nagagamit ng matagal, so first impressions lang din at so far nagugustuhan ko talaga. Medyo pricey nga lang, 18,990 pesos yung SRP. Kung pamilyar ka na sa Marshall brand, most probably alam mo na rin naman na medyo premium yung pricing natin dito. Pero nung tumingin ako sa official store ng Digital Walker sa Shopee, since may mga vouchers din doon, eh pwede na lang natin itong makuha doon for 17,000 plus. Links na lang din sa may comment section para sa mga interesado or Yellow Basket kung sakaling meron.